Mm.
Alright.
Yes.
Isyong political. Ilang ilang taon ka rin namang nag-kongreso, uh, di po ba?
Nagdami. Yes.
Apo.
Yes, yes.
Apo. Anong anong reaction mo sa nangyayari ngayong uh, kaliwat ka ng uh, committee hearing, uh, Gov? Nako. Nawawala. Anyway, balikan natin ha. Subukan natin balikan kasi ilang ano to eh. Ilang taon ding naging congressman si uh, ano, Governor Alba, Albano. Inabot ko to eh nung ako'y nagko-cover pa sa Congress. So tanong ko lang baka meron siyang magandang reaksyon or pahayag sa mga uh, kongresista ngayon kaugnay sa idinaraos na kaliwat kanang mga pagdinig. Governor Albano?
Yes, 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 John.
Alright.
Yes.
Ah, matagal ka rin naging uh, congressman at uh, actually naabutan nga kita no, ako'y reporter pa sa kabila. So anong tanong ko lang, any reaction sir dun sa nagaganap na kaliwat kanang mga committee hearing at itong uh, palalim ng palalim at palawak na palawak na saklaw nitong mga pagdinig na ito, Governor, if you won't mind.
Hindi, a- alam mo mas a- alam mo masama dyan, John, yung hindi nag uh, sa, sana ada, kasi ang hirap pag magbitawan na ng salita eh. Yung bang may kasabihan tayo sa Tagalog na hindi na babalik yung mga ibinabato mong mga salita eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi ba? Pag ibinato mo na, hindi na babalik. Eh, sana naman maging ano naman ng konti, maging mahinahon naman ng konti. At saka mag-isip-isip naman tayo na ang minsan na nag-aaway naman, hindi naman yung mga leaders eh.
Mm-hmm.
Eh, nagkaroon na lang ng hidwaan do kasi nga do sa uh, nangyari, yung uh, sabi nga ng iba, tama na kasi yung sulsulan. Eh, tahimik naman ng nung unang una yan eh.
Mm-hmm.
Nang, ang nangyari naman yung, yung mga nasa paligid ang dakdak ng dakdak eh. Di ba?
Yung mga sulsultant.
Mm.
<laughs>
Oo, yung mga, <laughs> yung mga nagsusulsul eh. Alam mo, na, sa, sa nakita ko ah, wala namang reaksyon nung, nung, nung una eh.
Uh-huh. Mm.
Kung hindi nag-umpisa yung uh, nag-anuhan ng, uh, nag, nagbatuhan ng uh, mga salitang hindi na mabawi.
Mm. Mhm, mhm.
Ba? Oo, pero pero sa akin, parte ng demokrasya to, wag lang sana wag lang sana yung uh, ano yun, yung kasi nakakahiya na tayo sa ibang bansa eh, yung mga hindi na nakakatawa yung mga pinagsasabi nila minsan eh.
Mm. Opo. Mhm.
Hindi hindi na nakakatawa yung mga threats uh, na sa, saan ka nakakita ng bansa na may threat yung da, may threat do sa do sa pangulo, uh, manggagaling pa sa bise, tapos mamaya sasabihin naman ni Vice, uh, hindi ko naman sinabi yun.
Mm. Mm. Mhm. Mhm, mis misinterpreted lang.
<laughs> Ganito eh. Pero yung mga salita ba, tapos yung mga lalabas sa yung lalabas sa media, di ba?
Mm, mm. Mm.
Hindi maganda eh, pati yung mga kuha eh.
Mm.
Tapos sasabihin ng isa, it's out of context, it's out of ganito.
Mhm. Mhm.
So, kila, sa, sa, sa akin eh, paano pa ba natin mapapaano ito?
Mhm.
Si, siguro naman na sabi nila, time will heal, ano, any, na, na, ano. Kaya lang,
Mm. Alright. Okay, with that, uh, unless opo, unless may karagdagan ka pang uh, mensahe, Governor Albano, go ahead.
mahirap na ito eh, politika eh. Oo. Minsan hindi na, hindi na, in, Hello, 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 hello.
Apa. Alright. Uh, unless may karagdagan ka pa, Governor, para sa kababayan mo, baka may mensahe ka pa.
Oh.
Go ahead, sir.
Sa sana sana o huminahon ng konti sa sa akin ano, nagdadasal lang ako na magkaroon tayo ng peace of mind and peace of ano sa ating, ah, sa ating bansa kasi ang ang apektado dito, eh eh, hindi naman yung mga nasa taas, eh.
Apa. Mm. Mm.
Ang apektado dito ay yung sambayanang Pilipino na
Mm. Apo.
wala namang kinalalaman sa sa away nila, di ba?
Mm.
Walang kinalalaman sa away ng mga ano rito, dapat ang ang tingnan natin yung kapakanan ng yung mga nasa baba.
Apo. Mm.
At saka tama na rin yung paggamit sa yung mga kawawa natin mga kababayan, hindi nila ginagawa yung mga tungkulin nila.
Apo.
Alam mo, ah, sa isang pinakamasipag na na presidente, nakita ko rin si President B B M.
Mm.
Ah, pagkatapos ng bagyo, nandun kagad. Nakikita nyo naman, ah, andyan kagad, nag-aano kagad, nagbibigay kagad ng ayuda, nag-aano.
Mhm. Mhm.
Ganun naman din eh, lahat ng mga presidente.
Apo.
Hintayin na lang sana natin yung oras din natin para maging presidente at pabayaan na rin natin to.
Mhm.
Itong mga naka, na, ito nakaupon to na nakita mo naman sobrang bait.
Alright.
Hindi naman nagre-react unless talagang, talagang inaano na, dinidihat na ng gusto.
Mm. Alright.
Okay?
With that, uh, apo, Cong- uh, Congressman Governor uh, Albano, maraming maraming salamat sa pagkakataon.
Thank you. Thank you, John. Maraming salamat, John.
Again.
Sige, minsan mag-breakfast tayo at mag-coffee. Okay?
Apo, apo. At ipapaalala ko rin, Gob, papaalala ko rin ha.
Thank you. Thank you very much.
Ako po yung matagal nyo nang nawawalang inaanak.
Yes.
<laughs>
<laughs> Alam ko ba, ikaw nga spoiled na inaanak ko.
Biro lang. <laughs>
Okay. <laughs>
Thank you, Gob. Ingat po, ingat.
Eh, okay, thank you.
Good morning, good morning. God bless.
Pareho Kato Jing. Okay, bye-bye.
Opo, opo.
<laughs>
Opo. Yan po mga kabalitaktakan, kabalitaan, si Governor Rodolfo Rodito Albano the third ng Isabela. Kung uh, magugulat po kayo, bakit ganyan kami magkwentuhan ha? Eh wala pa po akong balbas at bagote, kakilala ko na po yan. At matagal ko po siyang kinover nung siya po'y kongresista pa at kinatawan ng Isabela Province.